So good morning mga kabatak. Uh, ayan, update tayo sa mga anak ni Ella. Tignan nyo naman kung gaano na sila kalalaki. At in ilang araw po akong, kahapon yata wala akong upload dahil nga po medyo busy ako. At kita nyo naman, uh, ayan, kakatapos lang nilang kumain, so may tira pa. And kakatapos ko lang linisin yan, kakadisinfect ko lang. Tignan nyo naman, oh, may pupo na ulit, no. Tignan nyo kung gaano nakalalaki yung anak ni Ella, ayan. O, 'di ba? So, marami po nag-i-inquire sa akin about sa pakyawan na presyo. So, sorry po, hindi ko po pinapapakyaw yung aking mga husky dahil kawawa naman po kaming mga uh, nag-alaga at nag-breeder kasi gusto nyo po ay talagang sagad-sagaran yung presyo. So, pas-pas na lang po kung sa pakyawan ko ibebenta tong aking mga husky. Ako na lang po yung mag-aalaga. Okay? And update pa rin po tayo kay Ella. Si Ella po, ayan, ah... Uh, hindi pa rin po nagbabago yung katawan niya, uh, pero malakas pa rin po siyang kumain. Umiinom pa rin po siya ng gamot, pero ayan oh, hindi pa rin po siya nagba, na, nataba. Okay, so eto, may mga suggestion po na may pinaiinom pa rin ako. So sana nga makasurvive ang katawan ni Ella, ano. Pero alam ko naman parang feeling ko wala siyang sakit. Yun nga lang talaga ay hindi siya manaba, hindi siya nanaba, bumagsak yung katawan niya after niyang manganak. And uh, about kay Rocky naman, si Rocky, ayan, okay na okay po si Rocky, walang kaproblema-problema, no. Sobrang laki niya, parang bulldog na rin siya, sobrang laki, sobrang tangkad, no. Ayan, at uh, hindi po ako masyado makapag-update ngayon kasi medyo busy po ang person dahil may mga transaction po na inaasikaso sa pabilang isang ahente ng mga lupa at sasakyan. So, pagpasensyahan nyo na. Pero pinipilit ko pa rin po maka-upload at maka-update sa inyo, no. Ayan. And about naman dito sa mga Shih Tzu ko, syempre ganun pa rin. Wala pa rin silang pagbabago, kumakain pa rin, maukulit pa rin. And about naman dito sa Tanggol ko, ayan si Tanggol, sobrang sutel, sobrang kulit, sobrang sigla. At uh, laging gusto makikipaglaro. So hindi ko pa sila, ilang araw ko na silang hindi nabibigyan ng bonding time dahil nga medyo busy ang tao. Ayan, so yan lang po yung update ko sa inyo at I hope na subaybayan nyo pa rin ako sa mga susunod kong update sa inyo, no. And tingnan nyo naman na sobrang kukulit nila, di ba? O ayan. O, kita nyo naman, di ba? Ang masyado sila magbardagulan, o, di ba? So yan lang po muna ang update ko sa inyo. And syempre yung mga uh, Pomeranian and syempre mga Shih Tzu ko sa bahay, ayun, pinabibidyohan ko na lang sa asawa ko para kahit papaano may ma-upload ako dito every time na meron siyang mabibidyo, no? Kasi nga medyo busy po ako ngayon, no? So yun lang guys, maraming salamat sa inyo at uh, God bless po sa ating lahat.